Newsline.
Tuloy na ang pagbabalik ng lumang school year calendar sa mga pampublikong paaralan. Sa pagpupulong ng House Basic Education Committee, inihayag ni Department of Education Bureau of Learning Del- Delivery Director Laila Ariola na magsisimula sa Hulyo twenty-nine at magsasara sa Marso thirty-one ng, uh, ng uh, twenty twenty-five ang school year twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five. Magsisimula naman ang school year twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six sa Hunyo twenty twenty-five. Binigyan din pa ng opisyal kinukonsidera na rin ng ahensya na magsagawa ng klase tuwing Sabado, bagay na ikokonsulta muna sa mga magulang, guro at estudyante. Nilinaw ng opisyal na hindi lahat ng Sabado ay papasukan ng mga estudyante dahil apat hanggang limang Sabado quart kada quarter lamang nila ito papapasukin.
Newsline.